I felt na parang nagkulang ako. Um, sorry Parang na-feel ko, parang nagkulang ako as an na... La lalaitin ka muna yun. <laughs> lalaitin ka muna niya bago, bago kay... pero kapag nag-improve ka, pupurihin ka naman niya ng bongga-bongga. Ganon si nanay. So, Parang extreme siya. Uh, either sobrang naitin kanya na iiyak ka talaga hanggat hindi ka umayos. Tapos pag umayos ka na, pag okay ka na talaga, don kanya sasabihin na okay yan, nak. Okay talaga. Maganda ka. Okay na yan. Okay ganito. Ga okay gano Kasi sa Starstruck pa lang naman talagang ikaw na yung nagustuhan niya kay dalawa ng Marqueras dahil Kumbaga may character. o, <laughs> oh, oh. lagi akin sinas sinasabi sa akin na maldita ako. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Sabi nga, maldita ka kasi. Maldita ka pa. Um, hindi, uh, parang hindi naman ako maldita. Slight lang. Hindi, <laughs> <laughs> yes. mas, so. mas, maldita si <laughs> nanay, charot. Kaya may boy sumama ang sa kanila? may time. Na na may na time na na-hurt talaga ako. Oh. Ay nanay, lalo na pag sinasabihan niya akong mataba sa TV, gano'n. Siyempre, <laughs> bata pa ako nun, dalaga ako nun. And, Siyempre, pag sinasabihan niya akong mataba ako sa TV, on national TV, sasabihin niya talaga yun. Siyempre, na-hurt ako. Pero, sobrang na-touch ako nung pinagtanggol niya ako ni, kay ano, kasi tinawag ako ni Dion Ignacio dati, di ba, elepante daw ako. Siya lang, pwedeng tawagin. Naalala ko pa <laughs> <laughs> naalala ko pa talaga. Pero nakakatawa yung moment na yun kasi ano siya, elepante versus daga. Ganun yung nangyari. <laughs> pag naaalala ko yung moment, natatawa na lang ako. Dati iyak ako ng iyak, pero pag naaalala ko siya, sobrang babaw pala. Ano yun? Kaya pala nila kami pinagtatawanan. I mean, si nanay, pinagtanggol niya talaga ako. Kawawa nga si Dion noon kasi eh. sobrang sobra talagang inaway ni nanay kasi inaway ako ni Dion. Kasi yung pinost so ko diba sa so yung ay nag-travel ba kayo? No? Mm. Tapos oh, yung oh. narinig yung mga uh, matitindi. Ay grabe yun. Kasi kasama ko yun sila. Tita LT. Pumunta kami ng Asian Cruise yun. Kasama yung buong Star Talk team. Tapos sinama rin sila Tito Boy. At nandun pa si Kuya The Boy. Sumalangit na uwan. Nandun din. Lahat kami nandun. Tapos um, tournament siya supposedly for badminton. Tapos nung nasa Singapore na kami, ako kasi, parang sumama ako, syempre gusto ko tumulong, sumama ako kali Rap, saka kay Renz Fernandez. Sabi ko, um, tara, samahan ko na kayo dahil kukuha nga kami ng cart for the luggage. Hindi ko alam na si nanay pala kabangkaba the whole time na niya ako. Kasi 15 years old lang ako, minor ako, tapos pinakiusapan niya ako kay mama, nasasama ako sa kanya. Tapos alam mo yung tinrush, Tinrust siya ng nanay ko and also gano na lang yung pag-iingat niya sa akin. So, nung pagbalik ko, grabe. Galit na galit sa akin si nanay. Sabi niya, yung mga masasakit na salita, ayoko na sabihin. Puro mura. Yun. Tututututututututut. -tut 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 -tut. Dami talaga. So, sa harap nilang lahat. Yung ninig ko, yung embarrassment, yung iyak ko, grabe. Tapos, hindi ko siya kinakausap. Parang buong trip namin, hindi ko siya kinakausap. Dahil nangigigil ako sa kanya. Pero, roommate kami, pero ayaw ko siya kausapin. Oo, na love ko talaga sa kanya. Tapos, hang tapos hanggang sa room, ayaw niya ako tantanan sa kaka ano, sermon, like, alam mo yung, <coughs> da-da-da-da-da-da-da-da-da, stop na, like, wait lang. Hindi, hindi ko na kaya, ganyan. sa kanya, <laughs> tapos, <coughs> Ang sabi ko sa kanya, sorry, sorry, naka ilang sorry na ako. Maldita ka, blablabla. Ang niya sinabi. Pero eventually, uh, in-explain sa kanya na Tito Gorgie, kasi mahal ka ni Nanay, kinabahan yun, kasi nawawala ka dahil bata ka. So, hindi ko makakalimutan yung mga moments na yun. Ganun kasi siya tough love nga. <laughs> ganon siya. Ganon siyang klaseng tao. So, kung makikita niyo siya na minsan, masakit siya magsalita online, dahil, siguro dahil nanay siya, gusto niya iparating doon sa mga tao na, ito yung mga bagay na sana ayusin mo and all, pero hindi niya maparating ng private. So, nangyari, you're right, napapublic niya. So, ganon nagkakaroon ng issues. Ganon si nanay. Oo naman, malaki ang natulong sa akin ni Nanay when it comes to a lot of things like how to handle um, uh, criticism. Magiging strong ka kay Nanay eh. Um, ikaw yung artista na hindi lang yung parang tipong um, pag napagsabihan ka, sasama agad yung loob mo and all. Kay Nanay, kapag, kapag naging alaga ka ni Nanay, magiging matatag ka bilang artista. Like kapag napagsabihan ka ng director o napagsabihan ka ng kung sinong ano, hindi na siya ganun yung effect sa'yo, saka nagiging fighter ka na alaga. Ganun yung mga alaga ni nanay, nagiging, nagiging matapang sa buhay. At naramdaman mo rin parang may pamilya ka sa ibang mga alaga ni Loli. Ay, po. Oh, Sobra po. Like, since naging alaga ako ni Nay Lolit, like lahat ng mga alaga niya, like sila Kuya Bong, um, sila Tita Lani, sila Tita LT, everyone, para kami magkakapatid lahat. Um, naalala ko pa nga nung time na ano, yung lahat kami nasa sa makakatawa lang. Kasi nag nagka-issue si Nanay with ano, yung, yung Piyolo Sam. Tapos, syempre, lahat kami, kumuha kami na isang bus. Tapos, pupunta kami doon. Eh di, parang kami nagfi field trip. Ganong levels. Parang kami magkakapatid. Tapos niloloko loko namin si nanay na, Nay, bakit mo pa kasi sinabi yun? Ano ka ba? <laughs> <laughs> pinapagalitan namin sa loob ng bus. Yung hearing niya. Oo, oh, yung hearing niya. Hirin. Bago siya humarap doon sa hearing, pinapagalitan namin. Na, Nilul niluloko-loko namin siya. Tapos ando kami sa likod ni nanay. Sabi niya, tama ba itong ginagawa natin? <laughs> nagtatawanan kami sa likod. Sabi ko, grabe yung colorful yung life ni Nay Talaga, dahil, dahil din, ano rin siya, vocal kasi si eh. So lahat ng mga nasa isip niya, sinasabi niya talaga. wala siyang pakialam sa, ano, sa mapifeel mo minsan. Kaya, kaya minsan napapahamok siya. Ayun. Pero yes, may gusto hindi sa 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 kanya, sa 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 sana mas napuntahan ko siya sa mga huling sandali niya. Kasi I felt na parang nagkulang ako. Um, sorry. Parang na ko, parang nagkulang ako as an alaga. Na, though kinakamusta ko siya through text, pero I think hindi siya enough kasi hindi ko siya, hindi ko siya nabisita hindi ko siya nabisita kasi um, gusto niya kasi magpabisita lagi sa hospital sa FEU eh sabi ko na eh, kasi hindi tumutugma yung schedule um, that time tapos nanganak ako tapos nagka baby and all so parang hindi ko talaga siya nadadaanan tapos si mama ko rin is CKD nagdadialysis na so puro lang kami message so I think sana sana Um, sana napuntahin ko siya. Ngayong nag-usap? Um, Buli kaming nag-usap, birthday niya, May nito, 2024. Happy birthday ako, tapos sabi niya, I love you, ganyan. Yeah. Yun yung mga last message. Lagi siya nag-I love you eh. Uh, parang mga ano na, actually medyo nagpapahihwating na siya kasi sobrang naging sweet siya recently. Mga two years na, lagi siyang I love you na um, uh, lagi kang mag-iingat, tama yung ginagawa mo, ganito, ganyan. Laging, laging praises, saka laging nakaka-uplift ng feeling. Usually kasi ini, ini, ini siya yung ganun ka sweet, like super sweet na ganun ha. Pero um, parang recently, yung etong mga last years, naging ano siya super duper duper sweet sa text. Yun yung napansin ko. Like, kung alam niyo lang yung mga messages namin together, like, puro I love you, I love you, I love you na, I love you na, I love you, you ganito, puro ganon. Anong pakiranda mo nung dalawin mo siya ngayon doon um, um, ma, yung feeling, big feeling siya eh. kasi parang, si nanay kasi, when I asked her, sabi ko, oh, nay, bakit hindi ka magpapatransplant? Ang sabi niya sa akin, kasi senior na ako. So, parang bakit pa siya magpapatransplant? Eh, parang hindi na raw, hindi na pwede. Kasi yung survival rate, et cetera, gano'n. So, parang, alam mo yung meron kang mixed feeling na hindi naman expected, pero parang, alam mo yung sad ka, pero parang, alam mo din na dun din papunta. Kasi, yung age niya and at the same time yung health condition niya tapos tapos yung feeling na parang love mo siya na thankful ka din na parang nandoon yung acceptance at the same time yung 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 miss mo siya ganun yun yung feeling right now it's a mixed feeling